Tingnan nyo guys, nag-gym yung misis ko, pero habang nag-gym siya, pinapanood niya pagkain. Paano siya makakapag-focus niyan? Diba? Ay nako, malab. Good morning guys, papunta kami ng gym ni Mrs. Pasulpot-sulpot lang yung gym namin. Kasi sobrang busy talaga. Siyempre, unahin namin yung hanap buhay kaysa mag-gym ng mag-gym. Eh kung unahin mo yung pag-gym, wala ka namang kinakain. Pwede nga nga. Di ba? Ayan.
Kwentuhan kami, sabi ikaw eh.
Mag-gym kami ngayon kahit isang oras lang. Papawis. Grabe, tirik yung araw ah. Tanghali na yata tayo, my love. Dito, nag-walking-walking muna si my love ko. Ayan, <clears throat> mukhang yung katawan niya mabigat pa. Hindi pa siya dyan pinapawisan. Kaya start niya lang kasi. At ako naman, dito naman ako sa ano, mag-start pa lang din.
Tinira ko dito, puro cheese lang muna. Cheese, cheese, cheese. Wala nang iba, puro cheese lang. Kasi <clears throat> mahirap pag sinabay-sabay mo. Isang araw cheese, tapos sunod na araw, iba naman. <clears throat> Pinuntahan ko dito si My Love, sinilip ko kung pinagpapawisan na ba siya. Kasi mukhang tahimik eh. Tingnan natin, mukhang hindi pa nga siya pinagpapawisan. Mukhang inaantok pa nga eh. Ito naman naman ako maglakad. Oh, tinalo pa ng batang maliit pag naglakad. Kaya pala ang bagal-bagal dahil napipinanood ng pagkain. Nag-gym siya tapos pagkain yung pinapanood. Tingnan mo kaya paano gaganahan yan mag-gym. Kung puro pagkain naman pinapanood. Di ba? Isang tabi muna kasi yung pagpapanood sa pagkain para gumanda yung katawan. Nanawa na siya dun sa paglakad-lakad. <clears throat> Kaya dito naman siya. Ayan. Anong ginagawa mo dyan? Ha? Ano yan? Nagsisiso? Sige, wala banat hanggang sa pagpawisan ka. Okay guys, tapos na kami mag-gym. Ayan, pauwi na kami. Eh? Tingnan niya kung pinagpawisan ka ba? Solve ba? Solve? Ha?
Okay naman, sige.
Higit siyang oras, di ba?
Tay buko. Para makapagpa-araw din.
Bumili ka na at papagupit ako.
Tingnan mo doon kung bukas na.
Ha?
Tingnan mo kung bukas na.
Kaya nga, diretso na. Okay guys, pauwi na kami. Ha? Thank you sa panonood.